Hi guys! Kumusta na kayo dyan lahat sa mga kaibigan ko at sa taga Pinas, magandang gabi. Dito naman sa Saudi, magandang tanghali. <laughs> Mga kasama kong O F W dyan, nagluto na kayo ng mga sorba, sambusa, pataya, pizza. Kami dito sa kusina, maglutuan na. Yan siya guys. Magawa kami ng sambusa para mamaya. Kasi nagfasting kami ngayon, mga amo nagfasting. Ayan siya guys. Fasting, fasting more. Gawa tayo ng sambusa. Sa hindi pa nakapag-follow, pa-follow na lang po.
Alam mo, yung pagtas niya na nilagay ko na sa freezer.
Ilagay mo na sa ano. Yan yung kasama ko magawa ng sorba, magawa ng soup.
No, wala tayong bimba dito?
Saan ba? Tingnan mo sa likod.
Kasi pag hindi siya masarap pag laman ganyan.
Nag, i, mag, ano ka kay tatay? Kasi si tatay parang nandun pa sila sa... Ano, sambusa, sambusa, sambusa. Sambusa. <laughs> Buhay O F W guys. Ayan siya guys. Dami na namin nagawa. Oh. Isang plato. Siguro yan two hundred pieces. Hindi lang yan siguro two hundred, mag three hundred pa yan. Yan, ano yun, beef. Ito naman cheese. Bye guys! Thank you for watching.